Ayan guys, bumili ako ng salmon. So ayan, murang-mura siya. Kumbaga, ang isang piraso na salmon ay wala pa siyang 1,000 pesos sa atin sa Pinas. So ayan, siguro mga 800 pesos lang siya. Ayan. Ayan po. Ayan. So ayan ay hihiwain ko siya at ibutang ko sa freezer. So ayan, masarap yan isigang ang ana nga ulo, di bala? So ayan. Nagbakal ako sang duha ka bilog. So ayan, kay sale siya. Ayan.